Minsan gusto ko na sumuko. Minsan gusto ko na sumuko sa love kasi sa panahon ngayon, coconut oil na lang ang virgin. Tanghali na lang ang tapat. Bilihin na lang ang nagmamahal. Ihi na lang ang nagpapakilig. Motolite na lang ang tumatagal. M. Lhuillier na lang ang mapagkakatiwalaan. Pati hope ngayon sigarilyo na lang. At ang pag-ibig pabahay na. At isa pa, you can find true love in San Marino tuna. Three steps para maging healthy mentally. one. Kumun- kumonekta sa ibang tao. Ang mabuting relasyon ay mahalaga para sa iyong pangkalusugang pangkaisipan. two. Maging aktibo sa pisikal. Ang pagiging active ay hindi lamang mabuti para sa iyong physical health at fitness, pati na rin sa iyong mental health. three. Matuto ring magbigay sa iba or share your blessings.